Ito nga yung kaganapan namin kahapon at dahil medyo malamig-lamig naman ang panahon, ito nga't sinamantala ko ng maglinis.
Wow.
Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. Kahapon talaga, naisipan ko nga lang magpalit ng kurtina dito sa may bintana, pero ewan ko rin talaga kung bakit napunta na sa pagge-general cleaning. Medyo makapal kasi itong kurtina na to, kaya nga papalitan ko na muna ng manipis. At syempre, yung ipapalit ko nga dyan, yung paborito nating lahat, itong mga dahon-dahon. Dahil baka sakaling humangin-hangin dito sa loob ng bahay. Ala, hindi! Yun nga lang, nung nilaban ko nga to nung nakaraan, natanggal nga yung mga ring niya. Pero don't worry mga ate, dahil nakakabit naman yan siya, oo. Dapat daw kasi kapag ka maglalabangan ng ganitong mga ring curtain, itatali mo nga yan sila para hindi ko mawala, oo. Pero dahil first time nga lang magkaroon ng ganito ng babae, syempre hindi ko yan alam, kaya sorry naman. O siya, ayan, mabalik ko na nga yung mga ring sa curtain, nag-vacuum na nga rin ako dito sa bintana. Para syempre mawala yung mga alikabok, gayon. Dahil ate, tinanggal ko na din naman, dililinisin ko na. Oo na, uunahan ko na kayo, yung link ng kurtina nandyan sa comment section. Sa tuwing ito kasi nilalagay ko nga dito sa bintana, ang dami talaga nagagandahan, kaya yung link nandyan na sa baba, oo. Meron nga rin pala naglako ng tinapadaing, kaya ayan, pinabili ko na rin ng Papa J. Dapat talaga kahapon pa nga yung upload ng video na to, pero dahil meron nga kaming biglang inasikaso, kaya nga malamang ngayon nyo palang ito mapapanood. Lately kasi sinusubukan ko talaga mag-upload ng updated na video, pero ang hirap pala ng ganun, ginagabi na ako sa pag-upload. Dahil syempre same day lahat yan, yung pagko-content, edit, at saka voice over. Tapos sasabayan pa ng paghahang ng cellphone, nakakabwisit. Hala, hindi! O siya, ayan, pagtapos ko maikabit yung kurtina, itinanggal ko na nga rin yung mga palamuti dito ng Papa J. Na grabe, kung saan pa nga yung maganda, eh doon talaga nagsasabit. Ay B, hindi yan nakaka-aesthetic, kaya isabit mo na lang sa liig mo. Dapat nga magva-vacuum na lang talaga ako dito, pero parang mas mapapabilis pa nga ako kapag ka nagpunas ako ate. Kaya ayan, ilabas ang basahan. Grabe, kung makikita nyo lang yung alikabok dito sa mga display ko, parang malapit na magka-disyerto. Hala, ang OA. Parang araw-araw talaga kailangan ko na magpunas dito. Pero dahil hindi rin naman tayo masipag araw-araw, eh okay na nga yung isang beses sa isang linggo magpunas. Wala namang mamumuna dyan. Siyempre, pati nga itong background ng TV, pinunasan ko na nga rin dahil kitang-kita talaga dyan yung alikabok ate. Lalo na nga dito sa TV at saka speaker, naku, mapapapunas ka talaga kada makikita mo. Kaya ayan, habang sinisipag pa nga ako lahat ng pwedeng punasan, pinunasan ko na nga rin. Dahil baka mamaya ma-expired na tong kasipagan ko. O diba, at least nasulit ko. Pati nga itong seat cover, tinanggal ko na nga rin dahil grabe na din talaga ang itsura ate. Minsan kasi naglalaro nga dito yung mga anak ko, kaya ayan, nalalagyan ng kulay, oo. At dahil pamaya-maya pa nga din maghahapunan, inilagay ko na nga muna sa rep itong binili ng Papa J. Dahil nilagay niya lang na naman sa lamesa, hindi na talaga yan siya natutututo.
Siyempre, sa init ng panahon ngayon, madali lang talaga mapanisan. Kaya dapat alerto talaga na maglagay ng mga leftover sa ref. O siya, ayan, dahil nagpunas nga tayo, syempre yung mga alikabok ay napunta nga dyan sa sahig, kaya ito magva-vacuum naman tayo. Kapag ka ganito nga mainit, mas maganda nang gumamit ng vacuum kaysa magwalis. Dahil kapag kawalis, babalik lang yung mga alikabok sa loob. Sa mga oras na to, habang nagva-vacuum nga ako, eh naghuhugas na nga rin ang Papa J ng mga hugasin. Dahil baka mahampas ko na siya, oo. Hala, hindi. Pagod na pagod na ang babae, pinapanood mo lang ako, pwede namang mamaya na kapag ka nai-upload na, di ba? O siya, ayan, pagkatapos ko mag-vacuum, eh nag-mop na nga rin ako ng sahig, tapos inayos ko na rin itong sofa namin, na parang akala mo lagi na lang binabagyo. Tinanggal ko na nga muna pala yung sapin, tapos yung kutsyon nilagay ko naman dito para masarap umupo. O siya, ayan, malinis na naman ulit, eh di may masaya na namang nanay. Sulit na naman ang pagod dahil nakita ko na namang malinis ang bahay. So anong next? Guluhin at dumihan para meron na namang content sa susunod. O diba, sobrang linis kapag ka walang tao sa bahay. So mga anak, Papa J, dyan muna kayo sa labas.
Oops, teka lang. Kapag may nakita kayong ad sa dulo ng video na to, baka naman pwede wag nyo nang skip. Wala pang 30 seconds yan, mga mi. Salamat!